Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog! So, ayan. For today's video ay magluluto na naman ako ng gulay, guys. Kape. Hindi yan sa akin, sa isa yan. Nasira na yung kalabasa, oh. Kahapon ko pala ito nabili, pero meron pa naman konti at saka pwede pa naman to. So, atin tong lulutuin ngayon dahil ang darling ko ay papasok mamayang alas 2. So, kaya magluto ako ng maaga para makatulog na ako dahil wala pa akong tulog, nagdamag. So, ayan, nakaligo na ako, nakaigib na ako, nakapaghugas na ako, at magluluto pa lang ako. Ayun, inutusan ko pabili ng gatas ng isa kasi gusto ko uminom. Ayun. So, atin itong lulutuin ang gulay. Gulay na naman ulit tayo. Ubusin ko lang to.
Gatas mo.
Ubusin ko lang tong gulay. Timplahin mo. Ubusin ko na lang gulay to ngayon kasi nasira na. Pero ka talaga tanga.
Bakit? Ano problema? Ano problema?
Pag ako, pipisilin ko talaga yan.
Eh, nanananting ka lang eh.
Nanananching nga. Sinong nanananching sa ating dalawa?
Ikaw.
Ako ba talaga? Sure ka?
Nananting ka lang eh.
Sure ka? Ako na ano na ako ah. Na ano ako sa kakaano mo sa akin sa puwet. Nagulat ako dun siyang gabi. Ay!
Ay. Kamay. Ah. Ikaw na maglagay ng sukal.
Talaga naman tong taong to. Ayan. Ganon pa rin ang gulay natin, guys. Balatong.
Mami, dapat ko dyan mamaya kung mabalahin ko yan.
Gatas ko. Lagyan ko muna ng sugar.
Ah. Eh, dyan ba?
Me?
Dito kasi yung pusa. Ilang araw hindi ito pumunta dito.
Congratulations, ang numerong ito ay nanalo ng 1 million.
Milyon! Scam na naman! Ay, naku, mga tao ngayon, wala talagang nagawa sa kanila. Buhay.
4,614.
O di, withdrawin mo na.
Sa'yo to eh, kasi SIM card mo to eh.
Para may bigas na tayo at ulam. Umuulan na naman. Nandilaw na siya pero okay pa din to. Hindi natin to sasayangin dahil 10 piso to.
Sulat pala ko. Ang numero,
Ito ang balatong. Alugbati. Malunggay. Kaya nagugutom. Kape po tayo. Wala nga lang tinapay, wala pambili. Apat na pirasong balatong. Balatong kasi inubos ko yung talong, isang piraso kahapon. Kaya na siya, wala siyang talong. Alugbati. Ito naman yung malunggay.
Sabi ni Robert, bibinyagin daw na yung anak niya. Ewan ko kung kailan. Tapos mag-restaurant lang daw sila. Ay, ang ano ko, ang i-restaurant nila, ibibili na lang na lutuin para makabudget talaga kaysa pupunta pa sila ng restaurant. Hindi talaga magastos yun. Sasalita ako, wala palang nakikinig sa akin. Yung hirap sa kanya eh. Nagsasalita ako, nagka-headset siya. Walang nakarinig. So, ayan, tapos na. So, Me, iwas daw, Me.